Hello guys! Dahil nga pala si Sisi ay pinasama ko muna kay Tito Arj sa pagdadialysis. Kasi galing ako sa blood chem ko kanina, ay umulan, di ako basa. Kaya si Sisi muna, kala ko hindi ako aabot. Ayan si Kulot.
So guys, nandito kami. Ang payat ko na. Ang haba ng Guys, nandito kami ngayon sa Bailey Call Center.
Guys,
Wala siya. Kami ay, ano, di umano, ay maglilinis <laughs> kami.
taong bahay kami ni Sisi ngayon. Yan, maglilinis kami sa kanyang bahay. Kasama nga pala namin ang isang lalaki na naghahanap ng jowa.
May tinda kayo, boy?
Wala. <laughs>
Meron kami,
Yan, maglilinis kami dito kay Sisi.
Ha?
Pero magsasaing kami ng madami.
Meron?
Ayan si Beshi.
Yun, baka wala ha.
May pataba si call center. Isang kalderong aming isasay ngayon.
Saka ano pa?
Okay, wait lang. May, mamaya na lang guys.
Si call center? Eh, ito nyo naman ang bahay. Sobrang kalat. Guys, maraming ayuda si call center na bigas. Oh, saan kaya to galing? Saan kaya nagpaawa si call center, guys? At may dalawa siyang sako ng bigas.
Pero guys, pinagwawalis ko na ang aking si call center. Dahil hindi na siya nakapagwalis at sinamahan na niya si Tito Arj. Hi guys! Tapos na kami magwalis.
Tapos na kami. Yun lang naman ang aming ginawa.
Yun lang naman ang gagawin namin kasi may imis ng pinggan niya. Hindi nakalat. Ngayon, naisipan namin magluto dito. <laughs> Para pagdating niya mamayang gabi ay okay na. Kaya, kaso nga lang guys, walang iluluto.
Walang iluluto. Itong mga bigas. Iluto kaya natin lahat ng bigas ni call center.
Patay tayo dyan.
<laughs>
<laughs> Pagtitripan na naman si call center, ang galit na ako.
Guys, eh, call center, I'm very, very sorry dahil sa barangay ngayon ay wala daw makakain. Eh, kung naghanap daw ako ng sponsor ng kanin, ay ulam lang ang nandoon. Kaya yung lahat ng bigas mo dining sampung kilo ay isasaing na namin. <laughs>
Yan guys, tapos na ang aming pagwawalis, paglilinis. Yan.
Yan, tapos na. Center, yung bahay mo, pinagtripan na namin. Anong masasabi mo?
Patay kayo sa akin pag nakita kong yan ay maamos kasing amos ng pagmumukha nyo.
<laughs> Yung lahat ng bigas na nandoon, yung sampung kilo, iluluto namin ngayon ni Ate Doris kasi wala kaming magagawa.
Oo, tas wag na kayong magpakita sa akin pag uwi ko.
Sige, sige. Sabihin ko na lang din. Bye!
Hudas ka.